Alam mo ba na may malaking pagbabago na paparating para sa mga senior citizens ngayong buwan ng Setyembre? Oo, totoo po ito. At hindi na matagal ang paghihintay dahil sa darating na September thirty, ilalabas na ang buong schedule ng Universal Social Pension na matagal nang hinihintay ng marami. Maraming kababayan natin, lalo na ang mga seniors na nasa abroad o nakatira dito sa Amerika ang nagtataka kailan ba talaga darating ang pensyon. Totoo ba ang balitang ito at paano ko malalaman kung kasama ako sa makakatanggap? Kaya sa video na ito, sisiguraduhin natin na malinaw, kumpleto at walang paligoy-ligoy ang impormasyon. Hindi po ito simpleng balita lang. Ito ay real-time solution para sa inyo na umaasa sa pensyon bilang dagdag na tulong sa araw-araw. Dahil naiintindihan natin, hindi biro ang gastos lalo na kung senior citizen ka na. Ang kaunting ayuda mula sa gobyerno ay malaking ginhawa para sa mga gamot, pagkain at pangaraw-araw na pangangailangan. Kaya't manatili po kayo rito dahil ipapakita ko ang kumpletong detalye ng schedule kung sino ang sakop ng programang ito at ano mismo ang aasahan ninyo. Pagdating ng September thirty, hindi lang po tayo magbabahagi ng petsa kundi pati na rin ang kahalagahan nito sa buhay ng bawat senior citizen. Saan man kayo naroroon, sa Pilipinas man o dito sa U S, sa mga nanonood ngayon na matagal nang naghihintay ng malinaw na sagot, ito na po ang video na magbibigay sa inyo ng kasagutan. Kaya siguraduhin ninyong tapusin ito hanggang dulo dahil baka ang sagot na hinahanap ninyo tungkol sa inyong pensyon ay narito na. Simulan na natin ang pagtalakay sa Universal Social Pension na ilalabas ngayong September thirty at alamin ang buong schedule kung kailan ninyo ito inaasahang matatanggap. Ngayon na malinaw na sa atin na darating na ang petsa ng September thirty, mas mahalagang maintindihan kung ano talaga ang ibig sabihin nito para sa ating mga senior citizens. Marami ang nakakarinig ng salitang Universal Social Pension pero hindi lahat ay lubos na nakakaintindi kung paano ito gumagana, sino ang kasama, at ano ang magiging proseso sa pagtanggap nito. Kaya dito natin sisimulan ang mas detalyadong paliwanag para hindi na kayo maligaw o mabahala. Ang Universal Social Pension ay ginawa para tiyakin na ang lahat ng senior citizens sa Pilipinas, lalo na ang mga walang regular na kita or pensyon mula sa ibang programa ay makakatanggap ng tulong pinansyal mula sa gobyerno. Kung matutuusin da ito ang sagot ng pamahalaan sa matagal ng hinaing ng ating mga nakatatanda na minsan ay nakakaligtaan o hindi nabibigyan ng sapat na suporta. Marami sa inyo ang nagtatrabaho buong buhay, nagtaguyod ng pamilya at nag-ambag sa lipunan. Kaya't makatarungan lang na magkaroon kayo ng tulong na magagamit sa inyong pagtanda. Ngayong darating na September thirty, ilalabas na ang buong schedule ng release. Ibig sabihin, hindi na ito mananatiling usap-usapan lang o sabi-sabi, kundi isang malinaw na gabay na magsasabi kung kailan at paano makukuha ng mga senior ang kanilang parte. Maraming seniors, lalo na ang mga nakatira sa probinsya o malalayong lugar, ang madalas nagtatanong kung saan ba talaga pupunta, sino ang lalapitan at kailan dadating ang ayuda. Ito na ang pagkakataon para mawala ang kalituhan na yan. Isa sa mga bagay na laging nagiging hadlang ay ang kakulangan sa impormasyon. Madalas ay may balita pero kulang sa detalye. Kaya sa pagkakataong ito, mas malinaw ang plano ng gobyerno na ilatag ang schedule upang masiguro na bawat senior citizen ay may pagkakataon na makuha ang nararapat para sa kanila. Hindi ito tungkol lang sa pagbibigay ng pera kundi tungkol din sa pagbibigay ng respeto at pagkilala sa mga kontribusyon ng ating mga nakatatanda. Kung iisipin natin, maraming senior citizens ang umaasa sa mga anak o kamag-anak na nasa abroad gaya ng marami sa inyo na nasa Amerika ngayon. Ngunit alam natin na hindi lahat ay may kakayahan na laging magpadala ng pera. Kaya napakalaking tulong ng Universal Social Pension dahil nagbibigay ito ng dagdag na suporta na hindi na kailangan pang hilingin o ipagdasal araw-araw. Sigurado na ito ay darating at ang mahalaga lang ay malaman ninyo kung kailan eksaktong makukuha at paano. Ngayong inilalabas na ang buong schedule, magkakaroon ng malinaw na takbo ang proseso. Halimbawa na ang ilang rehiyon ay maaaring mauna habang ang iba ay susunod depende sa sistema ng distribusyon ng gobyerno. Ang magandang balita, lahat ay sakop basta pasok kayo sa requirements. Bilang senior citizen na walang ibang pensyon o sapat na kita. Kaya't kung kayo ang inyong mga mahal sa buhay ay kabilang dito, huwag kayong mag-alala dahil may kasiguruhan na hindi kayo maiiwan. Ngayon, baka ang tanong ng marami ay, paano naman kung nasa Amerika kami? Makikinabang pa ba kami dito? Ang sagot ay depende sa inyong sitwasyon. Kung kayo ay rehistradong senior citizen sa Pilipinas at wala kayong natatanggap na ibang pensyon mula sa S S S, G S I S o iba pang programa, may posibilidad na kasama kayo. Ngunit kung kayo ay may pensyon na mula sa ibang institusyon, maaaring hindi kayo sakop. Kaya napakahalaga na tingnan ang guidelines na ilalabas kasabay ng schedule ngayong September thirty. Isa pa sa mga karaniwang alalahanin ay ang proseso ng pag-claim. Hindi makakaila ng maraming senior ang hirap pumila, hirap bumiyahe at minsan ay nagdadalawang isip dahil sa haba ng proseso. Ngunit ayon sa mga huling ulat, mas pinadali na ang sistema ngayon. May mga pagkakataon na dinadala mismo sa barangay ang distribution at sa iba naman ay ipinapadaan sa mga authorized centers para hindi na magkalituhan. Sa madaling salita, ginagawa ng gobyerno ang paraan upang maging mas accessible ito sa lahat ng senior citizen saan mang sulok ng bansa. Ngunit hindi rin natin maikakaila na may ilan na nagdududa, iniisip na baka delay na naman o baka hindi maayos ang implementasyon. Normal lang ang ganitong pakiramdam lalo na kung nakaranas na ng mga delay sa nakaraan. Pero ngayon, mas malinaw at mas organisado ang plano dahil sabay-sabay na ilalabas ang buong schedule ng release. Kaya't kung kayo ay naghihintay, ito na ang panahon para maging alerto at siguraduhin nakasubaybay kayo sa mga opisyal na anunsyo. Mahalagang tandaan na hindi ito simpleng tulong pinansyal lamang kundi bahagi ng mas malawak na hakbang para matiyak na ang bawat senior citizen ay may dignidad at seguridad. Kung tutuusin, ang halaga ng pensyon ay maaaring hindi sobrang laki, ngunit ang epekto nito ay malaki sa pangaraw-araw. Isipin na lamang kung ito ay pwedeng gamitin sa pagbili ng gamot, sa pagkain o kahit sa maliit na gastusin sa bahay. Para sa mga senior, bawat piso ay mahalaga at ang pensyon na ito ay dagdag suporta para sa kanilang kapayapaan ng isip. Ngayon, habang papalapit ang September thirtieth, dapat maging handa ang bawat pamilya na suportahan ang kanilang mga nakatatanda. Dahil alam natin, hindi lahat ng seniors ay marunong magbukas ng cellphone o manood ng balita online. Kadalasan kailangan pa rin nila ng tulong mula sa kanilang mga anak o apo para maipaliwanag ang proseso. Kaya kung kayo ay may kilalang senior na kabilang dito, siguraduhin na iparating ninyo sa kanila ang tamang impormasyon. Sa kabuuan, ang Universal Social Pension na ilalabas ngayong September thirty ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng pera kundi isang simbolo na kinikilala at pinahahalagahan ng lipunan ng ating mga nakatatanda. Matagal na silang naghintay para sa isang malinaw na sagot at ngayong narito na, panahon na para samantalahin at pahalagahan ito. Huwag na po ninyong hayaang lumampas ang pagkakataong ito. Kung kayo ay pasok sa kwalipikasyon, siguraduhin na makukuha ninyo ang inyong benepisyo. Kung hindi man kayo sakop, mas mainam na alam ninyo ang proseso para maipaliwanag sa iba at makatulong na hindi na sila maligaw o maloko ng maling impormasyon. Kaya habang hinihintay ang petsa ng September thirty, manatiling bukas ang inyong isip at siguraduhin na konektado kayo sa mga opisyal na balita. Ito na ang panahon na para sa ating mga senior citizens ay hindi lang salita, kundi tunay na aksyon at tulong na mararamdaman. Sa pamamagitan ng Universal Social Pension, mas nagiging malinaw ang mensahe na ang ating gobyerno at ang buong sambayanan ay hindi nakakalimot sa mga nakatatanda. At gaya ng paulit-ulit nating sinasabi, uh, ang pensyon ay hindi lamang pera, ito ay pag-asa. Pag-asa na sa kabila ng edad at kahinaan, may suporta pa ring darating. Pag-asa na ang inyong sakripisyo at kontribusyon ay hindi mawawala ng halaga. At higit sa lahat, pag-asa na ang bawat senior citizen, saan man naroroon, ay may puwang sa lipunan at mayroong pagkalinga na nararapat para sa kanila. M.